Yan, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Saan man kayo naroon, magandang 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 araw sa inyong lahat. Ngayon, ang araw na ito ay araw na ng mga bayarin sa ating mga pinagkakautangan. Araw ng mga bayarin sa lahat. Mga dapat nating bayaran ay dapat tayo magbayad para walang problema sa darating na araw. Kaya ito, ito ang araw na dapat tayo magbayad sa para wala tayong problema sa mga oras na ito at araw na ito ay araw ng mga pagbabayad, sapagkat kung hindi tayo magbabayad, may utang tayo. Ayun o. Kaya lahat ng mga dapat bayaran ay bayaran na, sapagkat baka tayo ay mawalan pag hindi tayo magbabayad. Katulad ng ating mga bayarin na kung ano-ano na ating babayaran. Mayroon tayong isang babayaran na hindi naman natin ginagamit. Nagbabayad tayo dahil sa isang patakaran, sa isang batas na ang nawawala sa kanila ay dapat nating bayaran. Kaya sila ay hindi malulugi sapagkat pagka mayroon silang shortage, iya, ipapabayaran nila sa mga customer. Ayun ang matagal ko nang iniisip. Matagal ko nang hindi lubos maisip na bakit ganun, na pag mayroon silang nasushort sa kanilang kolekta ay ipapataw nila sa mga customer.
Kaya hindi ko maintindihan kung bakit gano'n ang kanilang patakaran. Halimbawa, ihalimbawa natin sa isang driver ng jeep o kaya bus. Pag nasiraan ng makina, nasiraan ng gulong, naplatan, parang hindi naman nila kinakaltas sa pamasahe. Bawa, naplatan ngayong araw na ito. Wala, wala naman sinasabi yung mga driver, oy, naplatan tayo ngayon. Dadagdag ngayon ang pamasahe mo. Kung magkano lang ang pamasahe mo, yun na rin, kahit maplatan man siya o masiraan ng makina. Ganun pa rin ang pamasahe. Ganun pa rin ang ating babayaran. Pero mayroon talagang isang isang company na pag nasira ang kanilang mga kagamitan, kinakaltas nila sa mga customer. Pati mga gastos nila, kung magkano ginastos nila sa pampagawa, may nasirang gamit na kanilang mga makina, kanilang mga kung ano man yan na ginawa nila, naputol, nabagsak. Pag, pag pinaayos nila, ikakaltas nila sa mga customer. Kaya ayun ang hindi ko lubos maisip kung bakit ganun na kaya yun ang madalas kong katanungan, bakit pag nasira ang isang bagay, pag na bagyo, maraming nasira, maraming mga nasira sa bagyo. Sasabihin nila, ito dadagdag ngayon ng bayad kasi may nasirang ganito ganyan, ipapaayos. Bakit hindi nila pasanin yung mga nasisira? Kasi total, malaki naman silang kumita. Lahat siguro ng bahay o mga tao nagbabayad sa kanila. Tapos pagka may nasirang ano, eh, charge sa mga customer. Ayun ang matagal ko lang katanungan, bakit ganun? Kayo mga guys, ano ba ang nasa isip nyo na pag nasira ang kanilang mga makina, mga motor, mga pinagkakabitan, mga poste, pag may natumba, ipapagawa nila tapos ikakaltas nila sa mga customer. Ano bang sa paglagay, palagay natin dyan? Tama ba kaya yan? Kaya kung sino man ang pwedeng magpaliwanag sa akin kasi matagal ko lang katanungan yan, hindi naman Wala naman talagang nagpapaliwanag kung bakit ganun. Kasi sa isang, halimbawa ikaw isang may-ari ng mga sasakyan, pagka nasira naman ang makina niyan, ipapagawa mo, tatawag ka ng mekaniko. Hindi naman nila ikinakaltas dun sa mga pasahero. Hindi naman nila sinasabi ko, eh, nagpagawa kami ng makina ngayon, nagpa-vulcanize kami, kailangan dagdag kayo ng ganitong sentimo, dagdag kayo ng ganitong piso. Wala naman silang ginagano. Kaya ito yung pinagtataka sa isipan ko na kung bakit, bakit ganun. Uh, buwan-buwan naman tayo nagbabayad, wala naman nakaligtas. Kasi pagka hindi ka nagbayad, mawawalan ka. Kaya lahat siguro na nakakakabit sa kanila magbabayad buwan-buwan. Kaya ngayon araw ngayon ng mga bayaran. Kaya minsan nakalagay sa halip na babayaran mo ay ipalagay natin ang babayaran mo sa libo, umaabot ng mga one five, mga one two, one three, dahil maraming nakalagay doon mga mga kung ano-ano, dahil nagpagawa sila ng ganito, nagpagawa ng ganun, pinaayos nila yung ganito, may nasira, kaya dagdag ng babayaran. Katulad ng mga shorted, yung may shorted daw sila, kaya ikakaltas nila sa ano, kukunin nila sa mga customer. Kaya yun ang hindi natin maintindihan kung bakit ganun. Tapos tayo pa ang mag-ano ng, tayo pang magpapasan sa lahat ng mga kanilang mga dapat sila ang magagastos. Sagot nila yun kasi negosyo nila yun. Hanap sila naghahanap buhay. Alam naman sa kang kantin, kainan ka, nabutas ang kaldero mo. Alam naman ikakaltas mo sa mga kumakain na, uy, nabutas yung kaldero namin, dagdag kayo ng limang piso. Wala namang ganun eh. Kailangan ikaw may restaurant, pag may nasira sa gamit mo, hindi naman dapat ikakaltas mo sa mga customer. Kung magkano lang ang presyo ng mga paninda mo, yun lang. Hindi yung pag nasira ang ano mo, nasira yung electric fan mo, nasira yung kawali mo, nasira yung plato mo, nasira yung kaldero, magdadagdag pa ng ano kasi may nasira. Hindi naman ganun eh. Mayroon lang talagang isa na pag may nasira, may inayos. Yun, idadagdag nila yung ano, kaya yun ang katanungan ko, bakit ganun? Bakit ganun ang patakaran na ano kaya? Yun ang ano, pagka may natumba, may bagyo, tataas ngayon ang bayarin dahil maraming inayos, dam- daming naapektuhan daw. Yun ang ano, nasa balita. Dadagdag ng mga bayarin kasi may natumba, may na tinamaan ng bagyo, aayusin. Bakit tayo ang magbabayad dun sa mga ayusin nila? Yun lang ang ating mga katanungan. Bakit ganun? Ayan mga guys, mga maraming maraming salamat sa lahat ng mga supporter natin dyan at mga follower. Salamat sa inyong lahat. Thank you.